Yo, what up mga papang? For today's video ay nabisita nga tayo dito sa kilalang kilalang National High School. Isa tong alamat na school na kilala ng mga batang nineties na nagmula rito. Lingid sa inyong kaalaman ay mga, mga batang nineties na nagmula dito sa San Jose del Monte, karamihan ay dito nagmula. Dito nagtapos at dito na rin nagkagulang sa school na to. Sikat na sikat ito, nung bata pa ako ay putok na ugong na ang pangalan na itong school na to, National High School. Siguro way back two thousand two to two thousand five nung nakilala tong school na to. Sobrang daming estudyante kasi ito lang talaga yung sikat na school nun. Yung pagpunta ko nga rito ay marami na nagbago, marami ng bagong building at ayan, may bakod na na mahaba. Dati wala yan eh. Dating rough road lang yan, nilalakaran lang ng mga estudyante yan. Pero ang totoo talaga niya mga papang ay hindi naman talaga ako nakapag-aral dito sa school na to. Ah, nakilala ko lang to dahil sa mga naging barkada ko ngayon, kumpare ko na. Dahil dito sila nagsimula, dito sila nag-aral. Tsaka yung mga dating kuya-kuyahan ko dun sa lugar namin. Para sa akin, ang mga magandang kwento na itong school na to ay mga, syempre, mga magandang pagtuturo, tsaka yung mga malulupit na guro dyan, tsaka mga magagaling. Syempre, meron na rin yung mga makukulit na mga pangyayari dyan sa school na yan. Diyan nagsimula yung maraming gang. Yung katulad yung gang ko ngayon, diyan nagsimula. Diyan ko nakilala yung mga barkada ko noon, tsaka naging kumpare ko na ngayon. At ayan, ayan nga pala yung tinatawag na kubo, yung tambayan. Tambayan ng lahat ng gang dyan. Yan, yan sikat na sikat yan. Nakatambay ako dyan dati. Way back two thousand seven ata, two thousand eight. Sino ba naman ang mga batang nineties na hindi nakakilala sa school na to? Alamat na to. Alamat na to sa San Jose del Monte. Ah, so yun lang mga papang, paalam.